Alam mo ba?
Kapag mayroong bagyo, una nating naiisip ang maaring dalhing pinsala nito, lalo na sa sektor ng agrikultura. Idagdag pa rito ang pinsalang dulot sa mga ari-arian at sa mga buhay ng mga tao. Pero alam nyo ba na may magandang dulot din ang bagyo sa ating kapaligiran? May ginagampanan din itong magandang papel. Una na dito ay ang pangdagdag ng supply ng tubig sa ating mga dam at mga lawa. Nakatutulong din ang labis na ulang dala ng bagyo para mapunan ang mga tubig na gagamitin sa mga sakahan. Pangalawa, nakatutulong ang bagyo sa pagsugpo ng mga peste at mga sakit. Dahil sa malakas na hangin at ulan, naaalis ang mga insekto sa mga taniman na nagdudulot madalas ng pinsala. Malaking tulong din ang mga ito para maiwasan ang pagkalat ng red tide. Ang malalakas na alon kasi ng bagyo nakasisira sa kumpulan at pagdami ng red tide at iba pang bakterya sa dagat. At ang hanging hatid naman nito, nagbibigay ng oxygen sa tubig na kailangan ng iba't ibang mga isda at lamang dagat. At pangatlo, nakatutulong ang mga bagyo sa pagpapababa ng temperatura ng isang lugar dahil na rin sa ulan at hangin na dala nito. Pero alam nyo ba na sa mundo ay may mga bansa na hindi nakakaranas ng mga pinsala na gaya ng nararanasan ng Pilipinas kapag may bagyo? Kabilang dito ang Greenland, Iceland at Russia. Maging ang mga bansang nasa Middle East gaya ng Qatar, Saudi Arabia at Egypt, bihira lang din kung daanan ng bagyo. Ganon din naman ang mga bansa sa kanlurang Europa gaya ng Norway, Finland at Sweden. Ito'y dahil nga sa kanilang lokasyon. Ganun pa man, sa pagdating ng bawat bagyo, naway maging handa ang lahat sa posibleng pinsalang dala nito. Ngayon, alam mo na!